Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel na ito. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na panibagong ritual. At kung bago lamang napadaan, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay magagayuma upang siya ay palaging iiyak araw-gabi sa kakaisip sa'yo? Lalong-lalo na kung ikaw ay binaliwala na niya at deadma ka na niya sa lahat ng oras. Ni kahit text, tawag o chat ay wala talaga. Kaya gawin mo itong napaka-epektibong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat palaging buo ang loob at tiwala niyo sa paggawa nito. At kung gagawa kayo ng ritual, ay dapat alam niyo ang kanyang tunay na pangalan at apelyido. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng garapon na may takip at pagkatapos buksan mo muna ang garapon at kumuha ka ng isang sibuyas, malaki o maliit na sibuyas ay pwedeng gamitin. At balatan mo ito at hiwain mo kahit ilang hiwa ay pwede at isilid mo ito sa garapon na inihanda mo. At pagkatapos kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ito sa papel. Pangalan at apelyido, ikaw ay iiyak araw-gabi sa kakaisip sa akin. Isulat mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos tupiin ang papel kahit ilang tupi at isilid mo rin ito sa garapon na inihanda mo. At nang malagay mo na lahat, kunin mo na itong garapon. Hawakan mo ito sa dalawang kamay mo. Mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ang target at dapat wala kang ibang iniisip kundi siya lamang. At pagkatapos ay banggitin mo lamang ang nakasulat sa papel ng tatlong beses, pangalan at apelyido at ang hiling. At pagkatapos mo nang mabanggit ito, ay takpan mo na itong garapon at itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. Pwede mo ito bulungan araw-araw sa kahit na anong oras na gusto mo at pwede mo rin itong bulungan paminsan-minsan lang kung may oras po kayo. At depende na po sa inyo kung hanggang kailan nyo po ito itatapon at pwede ka pa rin gumawa ulit kung gusto mo. At paniguradong siya ay iiyak araw-gabi sa kakaisip sa'yo, lalong-lalo na kung kayong dalawa ay may tampuhan sa isa't isa, ay mas mainam na gawin mo ito ngayon mismo sa oras na mapanood mo ang video na ito. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.